Kanindot sa ilang mga color, guys. Gwapa kay sila. Tanawa ang ganda nila, oh. Nagchi-change na po sila ng kulay kasi pulang-pula yan sila pag natamaan ng araw. Pero ngayon malamig na po, kaya ganyan na yung kulay nila. Bumabalik na sila pagka-green, pero yung tips niya ay may mga red or pink pa din. Ang ganda. See? Ito po ang pinakamaganda sa mga Aeonium natin kasi nagbabago sila ng kulay according po sa temperatura ng panahon. Ayan. Sa nakita ninyo sa mga previous vlog natin, parang purple na purple yan siya at saka ang titingkad ng kulay niyan pag ano pa, pag natatamaan pa siya ng araw. Pero ngayon na hindi na siya natatamaan ng araw, ganyan na. Pero maganda pa din siya, di ba? Ang ganda-ganda pa din. I-update ko lang kayo sa mga kulay nila sa autumn. Ayan na yung mga kulay nila, oh. Maganda pa din kahit ano. See. Ayan. Ito naman, 'di ba ang cute nila? They're super cute. Ito, may ano na ito, marami akong ibebenta nito sa summer or spring. Kasi mga dahon yan binibili kasi it's precious. Kahit i-ano mo lang yung dahon niya, ipatong mo lang ang dahon niya sa lupa, na ano yan, nabubuhay yan. Ayan. Gaya nito, see? Dahon yan, pinatong ko lang dyan sa lupa, eh nabuhay siya. So, ang isang dahon, madami po siyang babies. See? Diba? Ang ganda. Ganyan lang kabilis mag-alaga ng mga succulent, guys. Ayan. Ganda niya. See? Ito, nag-uumpisa na naman siyang mag-green. And yan, super, super lago na niya. Super duper lago. And nakakaano siya, guys. <laughs> Nakakagigil. Di ba? And this, yung Aeonium natin na Schwarzkopf. Ayan, ang ganda.
At naatay tambok kaayo nga purya buyag, nga tambok kaayo nga nag-green na siya. Durango ni siya, guys, pero nag-green na siya karon, pero pink, kuan kay ni siya, tingkad kay ni siya kulay sa ano, purple kay ni pag natamaan sa adlaw. See, napuno napuno siya og kuan kanang babies. My gosh. Gwapa kay siya. See? Super duper gwapa. Hindi ko nabanlayan to ah. Ayan. Ayan. Muna yung nakanindot sa mga succulent, guys, kay bisan mag-change sila og color, gwapa ra gyapon sila kaayo. See? And that. Colorful. Ito pulang-pula pa din siya. Ayan si Elsa. Puro babies. Napaligiran ng kanyang babies. See? Ng atong nagagandahan na mga rosette. Ayan. Mga, ayan. Naulan kasi, guys, kaya punong-puno sila ng tubig. Bubumbahin na naman natin itong mga ito. Gustong-gusto nila ang lamig. They really like lamig. Ayaw nila ng mainit, guys. And tingnan mo ito. Ito yung bagong lipat ko. Na maliit lang to dati sa maliit na paso, pero ngayon ang ganda niya, oh. Lumago na siya ng husto. Ang ganda. Super ganda niya. Ay, napuno ng tubig. Ay. Napuno og tubig, guys. Napuno og tubig atong iyabuhan kay daot na siya.
<clears throat> Ayan, pink. Pink ra gyapon siya pero dili siya kasing tangkad sa una na pagka pink. Kay porte ng tugnawa. Ayan. And kani siya, guys, abi na kung mamatay ni siya. This is very special. Abi na kung mamatay ang iyang mama, iyang mang mama ani ang ako ang gibo akong gikuan niya. Kani siya gamay kay ni siya nga salingsing. Nya ako ni siyang gibiyaan diha sa kilid. Nya nagkuan man diay, nagsurvive man diay. Pagbalik nako gikan sa Pilipinas, nag-ano siya, nagdako. So, unique kay ni siya nga succulent, guys, kay mura ni siya og kanang kuan sa baka, mura siya og kanang dila sa baka. <laughs> Yeah, super cute. Cute kay na siya. Yeah. Mga cute kay ni sila ay. Dayon, naa pod ko'y ano, guys, na super duper cutie. Ayan oh. Isa ra ni kabuok akong alaga sa una unya. Nagdaghan kay nanganak, daghan kay siya anak. See? Nindot kay siya. Nakanindot sa iyahang dahon kay ang iyahang tip kay pink. See? Ang ganda. Ayan, super ganda. Ayan. Yan yung ating mga succulent updates sa ano, sa winter. Pa winter or autumn pa diay. Dili pa diay winter. And look at this. <laughs> Di ba gwapa kay siya? Ay kagwapa oy, pastilan. Super duper gwapa. And this, nindot kay siya. Oh, who is that? Oh, that's my Kakini. Hello, Kakini. How Are you?
Hello. Good.
Good. That's my Kakini. Galing sa school. Ayan. Gwapa kay siya, guys. Oh. Super kagwapa. Hindi. Gwapa kay ni siya. It's super gwapa. And ang ato ang autumn na Acer. <laughs> Gwapa kay siya, guys. Kay before ni siya maglaglagan, mag-change na siya og color. See? Pula kay iyang mga dahon. Ayan. So, makakalbo na yan sila soon. Siya pala. Ayan. And Tanawa ra gud siya, guys, oh. Ako na biya unta ning ilabay. Nya wala na ko siya gidayon og labay kay anugon man. <laughs> Tanawa. Gwapa kay siya. Nya di man gud ni siya ganahan og kuan kanang init. So katong ting init, murag na dry gid ni siya. Nya ako ni siyang gihumol sa tubig. Na okay ra man. Gwapa man siya da balik oh. Maayo kay wa na ko siya nalabay. <laughs> And ato ang cherry tree, ano na siya, kalbo na. And ang ato ang dragon fruit. Ayan. So yan lang po for today, guys. Sana na ano mo na naggigil pud mo sa ako ang mga plants. Kaya ako murag gigil na gigil gyud ko ani ako ang mga plants, guys. Ayan. Salamat sa panonood. Kung hindi ka pa naka-like, hindi pa pud ka naka-follow, kung i-follow ko, like and share, and then i-hit na po ng notification para sa next vlog, ma-notify ka. Ayan. Salamat, salamat sa laging panonood at suporta. Bye for now. Bye-bye.